Ito ay isang awareness. Huwag kayong magpapaniwala sa mga online na mga jugal. Kasi lahat ng jugal nga nasa online ay scam. Isa po ako sa promoter dati sa isang app na nagjujugal. At alam ko, kinokontrol lang nila. Pinoprogram lang ang lahat na imanipula ka. Tinanggap ko yun dati kasi hindi pa ako Christian, pera-pera lang. Ang laki kasi ng bigayan. Ang laki talaga ng TF, day. Kaya tinatanggap yan. Ngaya sila si Kim Chiu, si Vic Sotto, si Derek Ramsey, ito pa si Piolo. May mga billboard para sa mga sugal-sugal na mga online gambling-gambling na yan. Ang laki kasi ng bayad. Ito pa si Sasha. Basta marami ito mga online-online. Wag na wag kayo magpapaniwala dyan. Kayo lang niloloko dyan. Kasi ito ha. Kasi yung bayad sa akin noon, 2,000 US dollar per 2 weeks. Ang liit lang yan. Alam ko sa kanila, tag 500, tag million bayad sa kanila niyan, lalo na pagsikat. Pero sinong niloloko nila? Yung mga Pilipino. Ang daming nalulong, ang daming naghiwalay, nag-away ng mga asawa, naubusan ng pera, ng pangsustento sana. Kasi malaking scam yung mga ganyan, huwag kayong paloko dyan. Kaya ngayon, never ako nang tumanggap kahit bumalik pa sila, mas malaki pa offer. Ayoko ng ganyan. Kasi niloloko mo yung mga tao sa mga sugal-sugal na yan. Kaya kayo, kapag vision nyo yan, yung mga online, online, wag na, wag nyo nang i-download yan. Niloloko nyo lang yung sarili nyo. Ginigisa nyo lang yung sarili nyo sa sarili nyong mantika. Ganun yun. Hindi na nahiya yung mga celebrity, no? Tumatanggap na ganyan. Ito pa si Nadine. Siya, may mga billboard sila dyan si Kim Chiu. Sa mga online na jugal. Scam yan. I-uninstall nyo na yan. Paano ko nasabi na scam? Kasi sinasabihan ko lang yung boss namin. Chikwa yung boss namin. Sabi ko, "Bigyan mo ako ng ganito, tapos papanalunin mo ako kasi magbibideo ako pang record para sa promotion na video." Tapos ayun, kaya nga may mga video sila, nanalo daw sila, ganon ganon. Tapos pinapakita ko pa lifestyle ko, ah, dahil dito nanalo ako, nakapunta ako sa ganito. Pero actually, yung ginastos ko sa gala-gala na yun, yung bayad nila, hindi yung sa panalo doon. Negosyo kasi yan. Ah, huwag na kayo paloko dyan.